Hi guys! So, medyo malungkot ako ngayon. Hindi ko alam ang gagawin ko sa buhay. Motor-motor lang ako para makapag-isip-isip. Kaya naisip ko i-video tong moment na to. Kasi ganito naman ako pag malungkot, idadaan ko na lang sa video. At sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla akong napunta dito nang hindi ko alam. Hindi ko alam kung saan ako napadpad. May bagong milktea yan dito. So, mag-order tayo ng milktea. Mapapansin nyo, medyo madaming tao. So, mamaya na ako mag-order. So, magmamonta-montage muna ako dito. Makikita nyo naman yung milktea yan. So, tingin tayo sa loob. Ayan, may mga customer. Ay, ay, ano ba yun? Ba't andito yan? <laughs> Nahiya ako bigla, guys. Hindi ko alam gagawin ko. Ang tagal namin hindi nagkita.
Ano ang ideal woman ni Kendax Soriano? O, sa mga nag-ano dyan, malalaman nyo na.
Malalaman mo na.
Okay, so ready ka na ba? Magsaya.
Di ba alam niyo naman yung kwento namin?
Kailan ka babalik sa Vizcaya, Garod?
Kapag ready na akong
Kapag ready mo nang
pagtanggap ko na.
Pasensya na.
Ayan, napanood nyo naman. Hindi ko alam, wala naman siyang asawa. Siya kasi yung totga ko.
So I don't have to say you were the one that got away.
So, pupuntahan ko ba? Kita nyo ba yan, guys? Si YelaPrado yan. Anong gagawin ko? Nadyaji, legit, hindi ko alam na dito siya kasi hindi ba nga, ba't nandito yan? <laughs> Hindi ko na alam gagawin ko dyan. Ayan, tapasok na tayo. Ayan siya. So, hindi tayo magpapahalata na nandito ako.
Ewan ko. Basta na nakaraan.
Hindi niya alam na nandito ako. So, hindi ko alam kung kakausapin ko. Ayun guys, nababasa ko ulit. Sayang yung pagkakataon. Pupuntahan na natin siya. Medyo ako nanginginig pa tayo, pero sayang eh. Gao yan eh. Yala.
Sabik na mahalikan, mayakap ka't masayaw sa ulan ng mundo'y
Nagawa mo dito?
Ginagawa mo dito?
Wala, naghahanap lang ako ng milk teahan. May order ka na? Ba't?
Oo, kanina pa. Inaantay ko nga.
Ah, uh, gusto mo libre na lang kita?
Hindi na, nakakahiya naman. Ano, kina... Naka-order ka na?
Hindi pa eh. Hindi ko alam kung ano orderin ko eh.
Order ka na. Ano bang gusto mo?
Ikaw pa rin.
Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw?
Mag-order muna ako dito ng strawberry cream. And kukunin ko na lang din yung order niya. Hindi niya alam ako yung magbabayad. Ayun guys, babayaran ko na yung milk tea. Nag- Nag-order siya kanina kaso wala pa. Secret niya ako magbabayad. Ito na yung milk tea niya, so hindi niya alam na binayaran ko na.
Ay, yung milktea mo. Nilibre na kita.
Ay, sana. Thank you! Ang balita.
Eto, namimiss ka.
Inaamin ko na namimiss kita.
Medyo awkward to kasi ang tagal namin hindi nagkita. Two years?
Hindi nung galing ka pang Manila.
True.
Oh, tsaka namimiss ko siya kahit hindi na ako nakakapanood ng mga vlog mo.
Kasi hindi ako nag-upload, kaya wala akong napapanood.
Eh, bakit di ka nag-a-upload? Eh, ang daming naghahanap sa'yo. Isa na ako dun.
You and me together.
Nag-move on kasi ako.
Wala naman minumove on mo, kaloka.
Sa'yo.
Ako sa iyo, hindi hindi ka na mag-iisa.
Buti na lang ito yung pinili mong pag-milktihan kasi dito talaga ako palagi. Kung hahanapin mo ako, dito mo lang ako makikita.
Guys, alam niyo hindi ako nagmi-milk tea. And naisip ko lang mag-milk tea. Tapos, ayun, nakita ko siya dito.
Hindi ko rin talaga in-expect. Pagtatagpuin at pagtatagpuin talaga ang dalawang.
Ang dalawang hindi tinadhana pero itatadhana ulit.
Tinadhanang magkikita.
Ang sarap! zero percent sugar pero nandun pa rin yung lasa. Alright, recommended. F Y I, hindi kami sponsored.
Yes.
Pero ma'am, baka naman. Yan, update guys, yung kasama pa rin kami and nag-order kami ng takoyaki. Takoyaki to?
Donut!
Ay, donut pala. So, titikman ko to.
Di ba ang sarap? Pati nga.
Eh, ah, wala pa. Mm, ang tamis.
Okay.
Okay lang subukan kita.
Basta ikaw.
Ikaw lang yung aking dalagang Pilipina.
Sige na, gusto ko na rin matikman. O, di ba?
Ikaw yung dalaga, ikaw yung prinsesa.
Ang sarap. Parang ako. Charot.
Mm, sarap talaga yan. Magmahal.
Salamat sa pag-ibig mo.
Tapos namin dito sa milk tea-han. Ayan, puntahan nyo to. I recommend it. Oh, nalaglag pa. Pauwi na ako. Uwi na rin ba?
Ah, mamaya pa ah.
Gusto mo, hatid na lang kita.
Hindi na. Hindi na, Ken. Ano ba to? Nakakahiya naman.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But